Good morning mga katambayers, magandang araw. So ngayon, panibagong hanap buhay na naman. So ngayon, iba na naman yung location natin. Dito naman yung location natin ngayon sa bangin. Ang hirap. Hirap pa naman umahon dito mga katambayers. Kasi nga malalim yung ano, malalim yung alikabok. Ayan oh. Eh, tinatamad kasi yung operator kung paano mag loader doon sa taas. Dapat sa taas lang kami magdidiskarga eh. Anak ng titing naman talaga oh. Saan kaya tayo nito pwedeng magdiskarga? Dito tayo. Ayun yung operator mga katambayo. So tamad-tamad ang putya. Mamaya ka lang, mumurahin kita. Mumurahin kita ng kaliwat kanan. Malalaman mo ha. Lente ikaw. Ayun oh. <laughs> Ayun yung mga tropa natin mga katambayers. <clears throat> Reverse. Reverse na may kasamang atras. Sige, tuwad lang. Ituwad mo lang. Ituwad mo. Sa isang atrasan lang mga katambayers. Sisiw lang ba? Weh. Hawa mapi shop, barin muskila. Hawa iji. Barin sayara kida. Barin sayara kida muskila ah. Okay, mapi muskil. Tamad kang hayop ka, ayaw mo mag Yun na mga katambayers. Didiskarga na yung kasama natin. Ayan. Ah, grabeng baho. Saka natin. Hindi pwede.